Sino kumain nito? Walang yaka?
Eh kami oh, kasama ba?
Dito lang kayo.
Dito lang tayo.
<laughs> Yari sila kay Sherlock. Sige! Amoy nasusunog ah.
Oo nga, sir. Amoy nasusunog.
Saan yun?
Sa likod mo.
Ha?
Oy! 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 Oy!
Don Serafin! Don Serafin, mabuti po dumating na kayo.
Salamat na lang at tinawagan mo ako. Nasaan ba si Shirley?
Nasa taas po dala ng mga hostage taker.
Sino ba in charge dito?
Ako po! Ako po in charge dito!
O ay, samahan mo ko ron.
Hindi na ho! Dito na lang po kayo. Mag-relax kayo at ipanatag niyo ang kalooban niyo. Dahil po si Sherlock nandun na po sa taas para iligtas po yung apo niyo. Magaling ho yun!
Ay, salamat naman. Alam mo, handa akong magbigay ng malaking reward kung sino man makakapagligtas sa apo ko ron.
Reward? Naku, kailangan po ako ni Sherlock doon. Reward? Yung reward ho! Huwag niyo kakalimutan!
Ibaba mo na yan, pumunta ka na!
Oo! Nasa sila? Hindi po kalaban! Hindi po kalaban!
Ba't ka sumunod dito?
Eh kasi po, ang laki po ng reward eh. Makikiamot lang.
Dito ka lang.
Oo.
Hoy! Ano yun? Oh, ano yun ah?
Aray ko!
Hoy, hoy, hoy! Ayun oh! Ano yun? Ano yun? Hoy, hoy, hoy! Ayun oh! Sarap mo!
Pare, masyado ka namang utak kriminal. Oh, ayan.
Sino kumain nito?
Walang yaka?
Ayun! Ayun!
Matalim ba yan? Pwede bang pantuli yan sa'yo?
Ha? Pantuli? Ha?
May lahi ka bang panday? Oy, bakulaw! Anong hinahanap mo riyan, saging? Bibigyan kita ng partida. Lapit, lapit, lapit.
Walang hiya ka! Sa akin na ngayon yung reward!
Yes!
Tulak, tulak, tulak! Hoy! Ay, akin dyan, ah! Andito ko! Oh! Ayun na! Ayun na! Dali! Ay, doon! Ay, doon! Hinabol ako ng mga masasamang tao! Di bale, magkikita ulit tayo. Payakap mo na. Ayun na! Ayun na! Ay! Dali! Dito! Hintayin niyo ako!
Ay, ang apo ko. Salamat at naligtas ng apo ko. Sherlock, maraming salamat sa pagligtas mo sa apo ko. Alam mo, hindi sapat yan eh. Ito ang tarjeta ko, pasyalan mo ako sa opisina.
Mabuhay si Sherlock! Mabuhay! Mabuhay! Mabuhay!
Hindi mo iniisip ang sarili mong kapakanan. Masagip lang ang kaisa-isa kong apo. Kaya tanggapin mo ang plaking ito bilang taos-pusong pasasalamat sa iyong nagawa.
Maraming salamat, Don Serafin.
Lolo, sa ginawa niyang rescue, yan lang bang ibibigay mo sa kanya?
Bata ka, pinangunahan mo na naman ako eh. Hindi lang naman yan, eh. Ito pa oh, malaking halaga yan.
Uy, salamat po.
Okay.
Salamat po.
At kung papayag siya, siya ang gagawin kong head security ng Lorenzo Enterprises. At siya rin ang mangangalaga sa mga alahas, mga mamahaling alahas na ini-import ko abroad. Sigurado yan eh. Hindi magtatagal, mayaman na rin yan eh.
Oh, Tito Sherlock, tanggapin mo na. Tanggapin mo na.
Kanina pa. Aba, sino ba makakatanggi sa ganong alok?
Tinatanggap mo kung ganon.
Salamat po.
Yay!
Ano ba, boss? Ano ba ang balita?
Definite na ang dating ng mga alahas bukas. 11:30 sa Macapagal International Airport sa Clark. Alam kong kayang-kaya mo yan. Pero mag-ingat ka.
At ingatang mabuti ang mga alahas.
Yes, boss.
Hoy, Marites, Donya, ano ba? Pwede ba tumayo ka na dyan? Malalim na ang gabi, nakahilata ka pa rin dyan. Wala tayong kikitain sa ginagawa mo.
Ano ka ba? Kanina pa nga ako ready, no?
Huh.
Ayos na to.
Hindi ka na maliligo, no?
<laughs> Hoy, Claudia, totoo ba yung balita na meron ka daw bagong prospect? Gwapo, tsaka pogi. Ha?
Hindi naman. Hoy, alam mo ikaw, hindi ka pa rin natututo, no, Marites?
Ikaw ah?
Alam mo ba, lahat ng lalaki sa club, lahat yon prospect?
Ano yung prospect na yan? Siguro, may pinag-uusapan kayong hindi ko dapat malaman, ano? O kaya hindi ko dapat marinig. Ba't natahimik kayo?
Alam mo, yan ang problema sa'yo. Yan ang problema sa'yo. Ngayon na nga lang tayo ulit nagkita, tapos ano, yan pa ang pasalubong mo sa akin.
Here we go again, gelling-gelling. Aray ko.
Ito eh.
Ako? Ikaw nga to eh.
Alam niyo kayong dalawa ha, ngayon na nga lang kayo nagkita, nag-aaway pa kayo. Ba't di na lang kayo maglabing-labing, sweet, ganyan.
Oo nga.
Oo nga naman.
Oo nga.
Pumunta ako dito para bigyan ka ng bulaklak.
Wow, sweet naman.
Saka para sabihin sa'yo na walang lalaking magmamahal sa'yo pareho ng pagmamahal ko sa'yo.
Talaga?
Oo.
Kiss mo ako.
Ay, lagi ba naman kayong ganyan dalawa eh?
Uy, no.
Ay, sorry. Marites, Claudia, ano pa ginagawa niyo dyan? Ba't hindi pa kayo magbihis? Ang mga customer sa baba, naghihintay.
Nga pala.
Gusto niyo ba kumita o hindi?
O ikaw, ito, gusto mo makita to?
Naku, boss! Ayoko!
Pasok ng pasok eh. Kala mo kung sinong prinsipe ka eh.
Storbo.
O yan ang problema mo.
Wala kasi akong kapares mo eh.
Kayong dalawa, kayo na ang bahala dyan.
Huh? Ay! Ang gusto namin, boy! Oo.
Huwag kang makinig sa mga yan. Halika na.
Ha! Pera! Oh! <laughs> Mas pera! <laughs> Hoy! Pagkain! Yum, yum, yum.
Idol! Oh, oy! Oh, eto inyo! Oy! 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 Idol! Ah, oy! Wag, wag, wag! Wag! Di ko kalaban! Ah, oh! Kala mo ha! Eto iyo! Ah! Ah! Idol! Oy! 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 Bilis! Maraming salamat, niligtas mo buhay ko. Thank you.
Dapat pinabayaan na sana kitang namatay! Alam mo ba, kung hindi ka nakialam, hindi sana mawawala mga alahas na yon. Ano ba ang halaga noon? Milyon-milyon!
Ganun ba, Idol? Eh, halika, sundan natin, sundan natin. Ay,
Huwag ka na makialam!
Idol, sandali. Ay.
Mula ngayon, ayoko na makita yung pagmumukha mo!
Idol, idol, hindi sila dyan nagpunta. Dito nagpunta, oh. Uy!